Update ko lang po kayo sa aking pinagagawang bahay. Natapos na nga po nilang gawin itong ating pintuan. Bali dalawa nga lang po muna ang aking pinagawa sa main door at back door dahil hindi nga po kaya pa ng ating budget na gawin pati sa mga kwarto. Kaya ito lang po muna ang ating pinagawa. Bali 7,500 nga po pala ang sa main door. Sa back door naman po ay 6,500 with varnish na rin. Bali mahogany na nga po pala ang mga pinagawa natin na pintuan. Para matibay na rin po at hindi basta-basta aanayin. Bali nag-additional pa nga po pala ako dyan ng 1,000 para po sa pagkakabit ng ating mga pintuan. Bali ito naman po pala ang nabili natin na doorknob. Bali branded na nga po pala ang ating binili at para po matibay-tibay na rin. Bali 1,050 nga po pala ang bawat presyo ng ating doorknob. Bali nag-additional nga po pala pa rin ako na 500 dyan sa pagkakabit ng ating doorknob. Hindi ko lang po alam kung bakit po separate pa rin ang pagkakabit ng doorknob at additional pa rin po sa pagkakabit ng pintuan. Tama po ba yun guys? Okay, comment nyo naman po dyan kung sino po ang nakakaintindi sa mga pagkakabit po ng ating bahay. Medyo natagalan nga lang po sila sa pagkakabit ng mga pintuan dahil nga daw po paling daw po ang pagkakalagay nitong mga hamba. Yun sa part nga po pala nito, pakicheck nga naman po itong ating baba ng pintuan. Tama po ba ang sukat ng baba ng pintuan? O medyo nalakihan po ang taas po ng pintuan? Kung sino po ang mga nakakaintindi po sa paggagawa ng bahay, maaari po ba na mag-comments naman po kayo? Pero palalagyan ko pa rin naman po yan ng mga tiles. Kaya hindi ko lang po alam kung tatama ba sa sukat itong ating pintuan. Pag nilagyan na po ng tiles ay hindi na po masyado malaki itong awang ng ating pintuan sa baba. At dahil nga daw po hindi lapat itong ating pintuan, kinakailangan daw po bumili ng para sa deadlock. Bali medyo mahal nga lang po pala ito guys ng konti compare mo sa doorknob. Bali ito nga po pala ang tsura nitong deadlock. Bali ang presyo nga po pala nito ay 1,350. Silver color na rin po siya para kaparehas na sa doorknob. Bali nag-additional pa nga rin po pala ako dyan sa pagkakabit ng deadlock. Iba po ang doorknob at iba pa rin po ang bayad sa deadlock, pati po sa bayad sa may pintuan. Bali ang sa pagkakabit po ng pintuan ay 1,000, 2,000 po dalawang pintuan. Sa doorknob naman po ay 500 bawat isa. Bali 1,000 po ang dalawa. At iba pa rin po ang sa deadlock. Bali isa lang nga po ang pinalagyan natin ng deadlock kasi okay naman po ang sa may back door. Kaya 200, nag-additional po ako ng 250 pa rin. Bali ang naging total po sa pagkakabit ng pintuan ay 3,250. Bali ang naging total po lahat-lahat ng nagastos ko sa pintuan ay 16,750. Bali nung nailagay na nga po nilang pintuan, ito na nga po ang naging result. Nailagay na nga rin po pala nila dyan ang mga ilaw. Medyo maayos at maaliwalas na nga po ito ating bahay. Konting push pa at matatapos rin ito. Bali tinry na nga rin po pala nilang buksan itong mga strip light. Ayan at mukhang naging disco na itong aking bahay. Bali pwede niyo po siyang palitan ng iba't ibang kulay. Bali kung nakarating nga po pala kayo sa dulo ng aking video, maaari po bang pakilike na rin po. Thanks for watching!